Well, ang pinaka-common cause ng pagbubutas ng eardrum is yung tinatawag namin acute otitis media. Ito yung accumulation ng fluid, no, sa middle ear. Bukod ito, dahil ito sa Eustachian tube dysfunction, no, or nagkakaproblema tayo sa eustachian tube. So, nag-accumulate yung fluid sa loob ng middle ear, hindi na nakakayanan ng eardrum yung pressure, puputok siya, no?
Bali infection to.
Yes, it could be because of infection kasi it's acute otitis media, accumulation nga ng fluid sa loob ng middle ear.
Okay.
So what happens kapag nabubutas na yung eardrum, kapag acute pa lang siya, kakabutas pa lang, and then let's say sa mga kids, first time nangyari, mataas pa ang chance na mag-close siya. Given proper antibiotics, ear care, oral tolay, yung agua oxinada, and yung otic drops, no? Pag maganda lang yung care ng ear, mataas ang chance.
Sige, ituro mo nga ulit paano nga tong agua oxinada pati tubig.
Tubig. Sa bahay, they can actually do yung sa isang maliit na cup, no, siguro, or sa dropper, 50% is water.
Oo.
Mas maganda kung distilled water ang gagamitin nila, and 50% is agua oxinada. And then, ito-drop sa loob sa tenga 3 times a day.
Ilalagay sa tenga, ilang beses ang araw at gaano katagal?
3 times a day yung maganda, pero pag drinop sa loob ng tenga, let it stay there for siguro mga 1 or 2 minutes. Bubula yun eh. Bubula-bula yun. And then, hahayaan lang muna dun para malinis yung mga debris. And then, let it drain out, no? Pag nag-drain out na siya, and then, ulitin siya 3 times a day.
Mga ilang araw?
1 week.
Anong mga sakit ang kaya gamutin nitong agua oxinada sa tenga? Katulad ng sinasabi mo, infection sa labas ng tenga, ano pa?
Yeah, infection. Basically, we were limited to infection. Kasi panglinis lang kasi talaga siya.
Yung mga otitis media, kaya din niya?
To some extent, no? Pero mas maganda pag otitis media kasi you have your oral tolay and in combination ng otic drops as well as yung ang tawag nito, antibiotics, oral antibiotics. But that is kung butas ang eardrum. Kasi in otitis media, meron tayong different stages eh. Meron tayong stage 1, yung medyo pula pa lang yung eardrum, hyperemic, hindi pa siya butas, no? Stage 2, kung bulging na siya or yung parang cellophane na punong-puno ng water na parang nakakompress, yung parang puputok pa lang siya. So that's stage 2. Or it could be sobrang negative yung pressure na para siyang hinigop pa loob. So that's stage 2 pa rin. Once nabutas na yung eardrum, pumutok na siya, that's stage 3 otitis media.
Anong gamutan sa otitis media?
For otitis media, we have to treat the cause. Common causes of otitis media kasi is yung sneezing, no, yung nasal allergies or cough and colds. So you have to treat the cause kasi it could cause eustachian tube dysfunction. So i-treat natin muna yun.